Ayan guys, dito tayo ngayon sa, sa shop ko guys. Meron akong tanggap na susian ng e-bike guys. Ito, bago to sa aking mga mata. Bago lang to guys. Ito, pakita ko po sa inyo na wala po yung mga susi nila. Dalawa to, dalawa. Marami tayong ano guys, luggage niya no. Wow. Ang dami niyan guys. Lahat yan guys, lahat yan. Yun pa. Lahat yan, ano, nakalimutan yung mga kombinasyon yan. Pabubuksan po sa atin yan. Papakuha yung kombinasyon. Ngayon, siyempre, unahin muna natin to. Ito, try ko po siya na buksan dito. Kasi mayroon naman po siyang screwhan. Try natin kasi first time ko tumanggap ng e-bike eh. Ito po yung susi gagamitin natin. four oh one. Ay ano, four one four five four. Tingnan natin kung kanya ditong positive at negative buo ba. Ouch. Yun ang yun ang ano guys, kailangan tanda mo yan, ganyan. Pag ganyan mo rin siya itatawag kasi yung positive at negative niya baka magulo mo. Yan. Yan. Pero ano natin, try nga natin bunutin siya ng buo. Lagyan muna natin siya ng palatandaan na dito siya. Bunutin natin. Kung mabunot. Bunot naman pala. Dandan lang to. Oh, may spring nga. Di ba? Uh, dalawa. Wow, wow. Tsaka may bulitas. Talaga. Talaga naman. First time natin na tumanggap ng ganito guys. E-bike guys ito. Pero may disusi din po siya. Kaya kayang-kaya natin siyang gawan susi. Ito guys, pag gumawa kayo ng mga susian na nakita mo mayroon po dyan na ano, pinopost natin. Kasi para ito po mabunot. Same lang naman sila sa mga ano, susi din ng mga ano, sasakyan. Ito, one, two, three, four, five, six, seven. Ang dami oh. Sa liit-liit ng kanyang susian.
Ah, yun. Yan. Yung mga nakahusli. Siyempre, yan yung kakanalan nyo. Ito. Gawaan po natin siya ng susi. Ay, ng kanal. Lima, lima, lima ang mga. Lagi nyo pong tandaan, ang paggawa naman ng susi, huwag nyo kaagad na itodo pagkikil. Yan, oh. Yung una lumubog na. Yung una natin ginawa yan, lumubog na. Ito na yung pangalawa. Itong nakahusli. Yan, yung tatlo na yan. Yan ang gawa natin siya ng ngipin. Yan. Kung ano, first time nyo lang po gumawa ng mga ganito. Susi. Ano po siya? Yan. Lumubog na yung pangalawa. Yan, pantay na po siya. Dito na tayo sa pangalawa. Yung pangalawa, ayan o, pangatlo, pangapat.
Paisa, sad na, huh? Ano, oh. Checking po natin. Si lumubog na siya lahat. On, off, on, off, on, off lang naman to guys. Oh, on, off. Yung kabila ayaw pa. Bakit ayaw? Ah, ito. Try natin ulit. Ah, likod. Ayaw pa rin. Kaya ayaw. Ito.
Try natin, try kasi nagbago. Nagbago. Ah, parehas. Sakto ah. Ah. Ito. Sure na yan. Try natin. Ayun na. Natin. Okay. Balik po natin kanyang lock. Ito yung pinupindot ko kanina. Pinupost ko pababa para mahugot ko to. Ayan. Pinipindot natin kanina. Siyempre, babalik na po natin. Ito guys, ano siya, may guide siya. Ayan o. Tsaka may guide siya dito na may, may kanal po siya dito. Kaya may kanal din dyan. Kahit malaglag to, okay lang. Tumatapat din pala po siya. Yan, ganyan. Tapos saka mo siya to ikabit. Uh, yan. Lahat naman po to, ano, may mga guide kung saan mo siya itatapat. Gaya niyan, dito nyo po itapat yan. Yan. Simple lang pala siya din. Ngayon, kung gaya nito, kung gusto nyo pong ano, i-shortcut nyo, dito nyo po siya butasin. Dito. Bubutasin nyo po. Tandaan nyo po to isang diretso dito, pwede nyo po siyang i-shortcut dito para mabunot. Testing natin yung ginawa nating susi. O, di ba? Tumutunog. O. O, di ba? Kabilaan siya. Testing natin dito sa isa, baka parehas. Ayaw. Ayaw. Iba po talaga susi nito. Ito na nga guys, yung pangalawa. O, di ba? O, kanyang susi ito. Ito naman yung una kanina. Try natin kung parehas sila ng susi. Ayaw. Di ba? Ito. Ayaw din. Ah, mag, hindi po talaga sila parehas. Tsaka magka, magkaiba po sila ng ngipin. Yan guys. Oh. Di ba? Kaya mo ito isa. Oh. Malalim to, mababaw. Ah, yan guys.
Maraming salamat sa mga panonood ng mga video guys. Thank you, thank you. Yan. Diba? Ah, nalito tuloy tayo. Dito to. Ah, dito. Ito, dito. Ayan, yung pangalawa kasi guys, di ko na pinakita sa inyo kasi same lang din naman yan sila eh. Thank you, thank you.